Uy.
Saan na yun? Dito na.
Uy, damit ko yan.
<laughs>
Kunin mo, lagay mo na yung pagkain dyan.
Hmm.
Kunin mo muna.
Ah, buksan ko to.
Mamaya na yan.
Um, pagkatapos, mamaya na ba?
Anong ginagawa niyo?
Hmm.
Wow, ang dami niyong inano ah.
Buksan, buksan niya na daw agad eh. Hindi makapaghantay.
Meron ako ulit ganyan.
Oh, ang sarap to, di ba?
Hmm. Uh, wait lang.
Mamaya yan, yung mga laruan, mamaya. Madami sa laruan.
Na. <laughs>
Ah, favorite mo.
Yan yung gusto ka. Ba't di, eh, hindi, dalawa.
Ah, ang dami eh, mabigat.
Oh, mini.
Masarap ba to? Hindi ko pa ito natikman eh.
Oh, yeah. Meow. Gusto ko to tumakman na.
Ito, masarap to eh.
Gusto ko na yung matikman.
Favorite ko din to eh.
Meron ako ganyan pero naubos na.
Oo, masarap yan, di ba?
Ah. Ano to? Ay, may pancake. Ah? Sa'yo ba to?
Ano yan?
Ito.
Hindi, sa'yo yan.
Hindi. Kasi.
Oo, sa'yo pa yan. Tuturuan kita dyan kung ano yun. Dito yan.
Ay, alam ko yan! Para mag-drawing ka ng circle.
Hmm. Hmm, very good. Ano yan?
Yung gusto favorite ko yung storybook. Meron pa?
Oo, oh, ito yung mga storybook. Wala na. Wala na dyan. Damit na yan.
Ay, dito?
Hmm.
Eh, sino yung ano?
Yan ano.
Buksan na natin to.
Tanggalin mo muna to.
Wala to, diba? Tapos, ay, Among Us! <laughs> Ang dami!
Alam mo yan? Alam mo yan?
Ah, ah. Gamitin ko to sa school, sana.
Oo, electric fan. Ito, notebook maliit.
Eh, ano yan, notebook?
Yan.
Yeah. Meron siya sulat sa, sa loob?
Oo, ito sticker.
Wala! Buti pa meron ako ganyan.
Hmm, paano to gagana?
Pindot mo yan. Yan.
To?
Oh. Tapat mo sa mukha mo. Oh, di ba?
Ito naman.
Electric fan.
Hindi kailangan. Hmm. Ang cute!
Oh,
Ang cute! Ba't alam mo?
hmm.
Meron na lang ako ganito.
Favorite mo yan. Gagawa tayo.
Gagawa tayong bracelet pero nasa kabila eh.
Tayo. Nandito. Meron na yan. Kompleto na yan.
Jump rope!
Hmm.
Brave it to to! Ano to? Hello Kitty. Sticker to ulit?
Hmm. Notebook din. Maliit.
Ooh.
Ito nga. Subok mo nga to.
Tignan mo! Gusto ko sneaker.
Ang daming sticker niya.
Ay, dito ko.
Ha! Ang mami. Nasaan yung alkansya mo?
Ay, meron naman ganito. Nawala yung iba eh.
Saan na yung alkansya mo?
Um, um, ano to?
Ito sa'yo yan. Tago mo yan. Balloon.
<gasps> Gusto ko ta.
Tago mo yan. Pambili mo ng chicken.
Lagay mo dito.
Lagay mo sa bag mo.
Kahit saan.
Sa bag mo. Saan yung bag mo?
Huwag na. Oh my God. Yeah. Try ko yung blue. Ito na lang, dark blue. Hindi ko pwede. Ano to color? Eh, ano mo?
Ano?
Oh. Oh. Meron kang ano? Kasi,
Oo na. Akin.
sa blue. Gusto ko to magawa. Pero ma, ano tayo, magta-tired. <laughs> Magta-tired dyan tayo.
Hmm.
Oh my God, gusto ko to buksan.
Try mo nga kung marunong ka. Try mo nga kung marunong ka. Jump rope. Hmm.
Gusto ko to.
Dali.
Dapat naka, dapat tatlong tao to eh. Para ma...
Saan na? Ikaw lang. Sige nga. Sige nga.
<laughs>
Subok mo nga. Harap, harap. Hop!
Hindi ko alam. Pero okay lang.
Yun. Yun na.
Nahirapan ako eh. It, buksan to, hindi ko alam ano to eh. Ay, gawa muna tayo Legos.
Yung basura mo. Yung basura mo dito yun, ha? Para hindi magalit si Lolo.
Lagay ko muna to sa ba. Kunin ko muna yung bag ko, no?
Hmm, yung blue. Ayun yung blue sa ibaba.
Kunin ko lang yung bag ko.
Ang bigat ng bag ko!
Hindi yun sa school ah. Hindi yung bag sa school.
Lalagay mo.
Hindi pwedeng ilagay sa bag sa school yan.
Bakit?
Magagalit si teacher. Yan na lang, itabi mo dito para pang
Nasira to eh.
Hmm. Sira na agad?
No. Nasira.
Hmm.
Nasira to, pwede yan eh.
Grabe, gulo ng bag mo ah.
Wow!
Hmm. Wala ka ng papel?
Sana.
Ubos na yung papel mo?
Meron pa akong anong sticker. Pero magawa na tayo. Ano gagawa mo? Dapat parehas na.
Ayun o, nandun sa picture.
Ano muna kayo gawa natin? Ano muna gawa natin? Ito, ito.
Tingnan mo sa picture.
Ito, ito. Ito, ito.
Ayan, nandun.
So, sino yung blue? Ganun lang yung blue.
Tatlo lang yung blue.
Ay, purple na lang yan kasi wala nga blue ng ganun.
Hmm.
Ano? Hindi. Ito. Punta yun na dyan. Ngek! Dikit sila yan. Okay lang, nakadikit. Ito, hindi. Hindi. Ito, pwede to. Yan. Orange, dalawa. Yung tatlo. O yellow na lang. Ay, apat pala. Pero, yellow na lang. Ngek! Mali. Mali, mali. Okay lang. Blue na lang. Kasi favorite mo color blue.
Nabasa mo na lahat to? Ha?
Ano yung final touch? Ano gusto mo hair ng color?
Oo, yan na. Ayan, yung arm niya.
Ano color hair gusto mo?
Blue.
Ay, wait lang. Arm niya pala. Hair color. Ano hair color na lang? Ano?
Kahit ano.
Orange. Alam ko na.
Wala, sa, wala ko sa sapin ng ganyan eh. Wala ko sapin na ano.
Hindi, okay na po yan.
Wala kayong kumot niyan.
<laughs> Mainit naman. Mainit. Hindi naman magkukumot yata to.
Hindi.
Hmm.
Oy, Jelay, may tutor ka bukas, ha?
Tapos,
Hmm. Aga mo, ha?
mm. <laughs>
Ah, bubuin na.
Where my color? Wala nga eh, color.
Nasaan na yung assignment mo kanina?
Tapos na yan, di ba?
Hindi. Sabi ko ayusin mo eh.
Tapos na eh. Yogurt. Gusto ko pa yung yogurt kainin eh.
Mamaya na. Busog ka pa, di ba? Ang dami mo na kaya.
Ay, gusto ko ng storybooks.
Ano to?
Pero, hindi man type ko to. Ay, nakabuksan pala.
Hmm. Tama na pala yung video. Ang haba na.
Okay, bye-bye.
Bye-bye ka na.
Mm.
Ano yan?
Sticker. Ang dami. Ito naman, sticker.
Skibidi. Sticker din.
Sticker.
Storybook.
Storybook.
Eh, hindi. Ano yan? May sticker din yan sa loob. Color, coloring book pa yan.
Sticker din sa loob. Ay, storybook.
Coloring book na yan. Hmm.
Coloring book.
Hmm. Pa, habang hindi ka nag-iPad, yan ang gagawin mo, ha?
Pag lowbat yung tablet ko, meron ba ano, sticker?
Hmm. Pag hindi ka nagagamit ng tablet, magko-color ka.
Wala man, wala man sticker eh.
Hindi, ito, ito may, ito, ayan.
Ay, eto, meron sticker. Nice. <laughs> Ulit?
Meron ka na niyan?
Oo.
Ayan o, di ba? Kukulayan mo yan.
Da, dalawa na yan ako meron. Ay, mm.
Ayan ang sticker sa gitna. Hmm. Hmm.
Ang daming sticker.
Hmm, okay na.
Meron ako ganito.
Hmm.
Alam nyo na lang. Pero, huwag nyo na natin lagay. Alam nyo na eh.
Hmm, babay ka na.
Meron pa kami ganito storybook. Storybook.
Hmm, mamaya magbabasa tayo mamaya. No?
Ito naman, beautiful. And uh, wala man sticker to. Story lang to.
Hmm, okay na.
Tapos, aayusin muna natin to.
Hmm, sige na. Babay ka na.
Bye-bye!